Yun oh, isa na namang bagong araw sa ating lahat mga paps. Uh, for today's video nga pala ay pag-usapan natin itong helmet ko, itong Spyder Neo Icon. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa R S one two five F I Riders Club San Pedro Chapter. At shoutout din sa R S one two five Riders Club sa Biñan Chapter. Ganon din sa Cavite Chapter at sa Calamba Chapter. Shoutout sa inyo mga Lodi. Lalo na kay Raymond Kalapit. Shoutout sa iyo, Paps. At ganon din kay Manuba Di Luna Kulutski. Shoutout sa inyo, Paps. Ride safe pala sa inyo, sa mga biyahe ninyo, sa mga rides ninyo mga Paps. Ingat kayo lagi. So ayun, balik tayo dito sa ating topic for this day. Sige po. So ano, yun nga. Uh, meron akong issue dito sa aking Spyder na Neo Icon na bili. Uh, two months pa lang sa akin ito. Yun nga lang, may mga issue na. So kaya sa mga nagbabalak na ano, bumili ng ganitong model sa Spyder, panoorin nyo muna to bago kayo bumili, para hindi rin kayo matulad sa akin na ano, parang nagsisi tuloy ako. <laughs> Pero di ano naman, uh, matibay naman ang Spyder eh. Yun nga lang, meron siyang mga dapat na ayusin talaga. So medyo may pagkukulang din ako kasi hindi ko rin masyadong na-check nung binili ko to. Kumbaga nawala na din sa isip ko yung busisiin ng maigi. Kasi nga bago siyang labas eh, tapos maganda pa ang ano, forma niya. So hindi ko lang alam kung ganito din ba yung nangyari doon sa iba na nakabili ng ganitong unit. Pero kung ganun man ay appear na lang tayo. <laughs> So para na lang to sa ano, mga gustong bumili ng Neo Icon. So panoorin nyo to Para hindi rin kayo ma, ano, manghinayang sa pera na bibili nyo kasi pinaghirapan din natin yan. So itong video na to, ito yung purpose para makita nyo. So ito lang naman, uh, ito lang naman yung nangyari sa helmet ko mga paps. So sa mga disclaimer naman dyan, hindi ko naman to ginawa tong video na to para siraan si Spyder. Ako, dati pa lang Spyder user na talaga ako. Hindi ako sumubok ng ibang brand na helmet. Pero yun nga, dito lang sa unit na to, meron akong ano, kumbaga hindi nagustuhan dito sa unit na to. So hindi to paninira sa kanila dahil wala naman tayong makukuha din sa paninira. Ang atin, sinishare lang kung anong ah, dapat malaman din sa mga gustong bumili ng unit na to. And I believe na makatulong to sa mga nagbabalak pa lang bumili. Mga minor issues lang naman to mga paps, at naniniwala ako na kayang-kaya naman natin gawa ng paraan to. Tayo pa mga Pinoy, may mga diskarte tayong ano, malupit. Basta kayang hanapan ng paraan, mahanapan talaga natin ng paraan yan.
So ang problema pala nitong Spyder Neo mga paps, Icon, yung foam niya sa loob, dito sa may bandang batok, pagka sinusuot mo siya, tinatanggal, pag inuhubad mo yung helmet mo, lumalabas. Ito, lumalabas siya. Yan. Eh, sa, dati sa shift three ko, hindi naman ganito eh. Kaya napaka-hassle. Kasi ako, hindi ako komportable na pagka sinusuot, nakikita ko ganyan, nakalawit yung kanyang padding. So inaayos ko pa, pinap-, pinapasok ko pa sa goma yan para maging malinis tingnan. Kaso pag inubad mo na naman, lumalabas ulit.
Kaya ganyan siya. Tapos ano, kahit dalawang beses mo lang isuot, ang bilis mangamoy, hindi ko alam. Yung sa Shift three ko dati, di naman ganun. five years sa akin yung helmet na yun, pero dalawang beses ko lang yatang nalabhan yun. Dahil ang bango nun eh. Hindi siya nangangamoy. Hindi katulad nito, pagpapasok lang sa ano, trabaho, taas pag-uwi, kinabukasan wala na, amoy kulob na ewan, di maintindihan yung ano, parang ayaw mo nang isuot kasi mabaho. Kailangan mong lagyan ng ano, yung helmet freshener. Kasi ano eh, parang hindi mo talaga masikmura na ano, isuot. Kasi nangangamoy talaga siya, naaamoy mo yung pawis mo. Yung pawis ko pala. <laughs> Binubuksan ko pa nga to pagkatapos gamitin. Modular naman to. Binubuksan ko para makasingaw. Kaso ganun pa rin eh. Pangalawa, itong kanyang lens, sobrang dikit dito mga paps oh. Kaya pagka oras na binuksan mo yung modular mo para isuot yung helmet, at sa pagsarado, kinakayod niya yung ano, mismong plastic ng helmet, nagkakayuran sila, nagkakadikitan yan oh. Kaya syempre, ang alikabok, di naman maiwasan na hindi didikit dyan. Ayan ang kumakaskas. Kaya tingnan nyo mga paps oh, nagkaguhit-guhit yung ano, pintura. Siguro mga isang taon pang gamit niyan, wala na yan. Halata na nga yung pamumuti niya oh, sa guhit, yung mga nagagasgas. Halata na. Two months pa lang sa akin pero ganyan. Hindi ko rin yan napansin nung ano, binili ko. Kasi yung sa Shift three hindi naman ganyan. May allowance talaga yun, konti. Na kahit iangat mo yung visor mo, hindi siya tatama dito sa plastic. Eh, eto, kahit visor lang, kahit di mo na iangat yung ano, yung sa modular. Kahit yung visor lang, pag binuksan mo, pagbalik, gasgas yan sigurado. Kaya dapat i-check nyo yan pag bibili kayo ng helmet. Kahit anong brand, i-check nyo lagi yung visor.
Kung hindi ba masyadong dikit. Kasi katulad nito, yan ang dahilan, nagagasgas bago pa lang yung helmet natin, di ba? Eh, pinaghirapan din natin, pinag-ipunan yan eh. So medyo ano din, nagsisisi din ako kasi hindi ko chinek talaga. Pagkita ko na, uy, ganda ng porma, tas bagong model, bagong labas. Eh, ang brand naman ay subok ko na. Pero nga ito yung hindi ko napansin. Tapos ang pangatlo naman, itong kanyang mechanism. Kasi pag binubuksan mo to mga paps, katagalang bukas mo ng visor, sarado bukas, tapos yung modular, sarado bukas. Katagalan yan, lumuluwag yung ano niya, yung screw niya, itong screw na to, lumuluwag. Kaya ang tendency, ang hirap niya ng isarado. Nakaangat na yung kanyang lens. Tapos yun nga, dahil hindi na masarado ng maigi, pumapasok na yung hangin sa loob. Lalo na kapag ka tumatakbo ka na ng sixty, ramdam mo yung hangin eh. Hindi ko lang alam kung ganyan ba sa inyo yung mga nakabili ng Neo Icon. Pa-comment naman kung ganyan din ba sa inyo, ganun din ba ang nangyari katulad nitong na-encounter ko sa helmet ko. Ay, baha pa pala. Swimming, no choice. So si Spyder naman, wala naman tayong doubt dito. Matibay. Nga lang, masasabi ko wala talagang perpektong gawa. Saka na lang natin malalaman yung dapat na gawin, dapat na iayos pagka nagamit na. Kahit naman sa mga motor natin eh.
So ayan, yun lang naman yung mga ano ko dito din, mga issue din sa helmet ko. Uh, sana na-inform kayo sa video na to. Kung may itatanong kayo, just comment na lang sa ating comment section sa baba. So thanks and God bless.